Good morning, good morning, good morning mga karojos. Welcome back po muli dito sa aming channel. Yan, bali today is March fifteen. March fifteen, araw po ng Biyernes. Makulimlim pa rin po yung weather natin, kagaya po ng pagpunta natin sa branch ng Nike dito sa Wilcon. <laughs> Kaya maraming salamat po muli sa mga bumisita kahapon. Okay, bali nakatutok pa rin po tayo dito sa ating fourth project. Malapit na pong matapos. General cleaning and uh, paint retouching pa rin. Hingi muna ako ng gate pass dito. Tapos pupunta tayo ng hardware para bumili ng uh, Acricolor. Chip, morning! Pahingi lang ng gate pass. Mga tatlong piraso. Dalawa lang, ipapaserox ko na lang. <laughs> Maraming salamat. Thank you, thank you. Okay, bali uh, nakapag-usap uh, na kami ni client owner sa fourth project sa Phase four. Meron lang kasi dun sa wall paint na three D design na kailangan pa pong uh, i-manage ng konti. So hindi kami kasi sigurado dun sa layout na binigay ni client owner. Bali, na-final naman po namin. Bali, three colors po siya. Bali, apat na kulay kasama yung tool white. Light gray, dark gray, mahogany, and yung lining natin na tool white. So punta lang muna tayo rito sa hardware. Kaya may bibili lang tayong konting uh, Acricolor pa. Kaya ito mga karaos, samahan niyo po muli kami sa mga update, update project natin dito sa Lumina Homes. Kaya enjoy watching po. Let's go! Tara! Okay na tayo rito. Hindi ko mahanap yung bulletin red pero pwede naman tong Toludin. Toludin red Acricolor. Bali gagamitin po to sa sa wall doon sa may nilalagyan namin na design sa fourth project. Tara!
Okay mga karawas, nandito na tayo sa Phase four muna. And after natin dito, doon tayo sa Phase six. Kaya attendance muna. Okay, kahapon wala si Marvin. Yan, good morning Marvin. Yan, good morning. Yan, bali yung uh, ilang kalat pa po rito. Yan, pinapasako na po natin. Kahit tayo na po yung magbitbit nito. Mamaya dadalhin ko yung uh, sasakyan dito. Tapos ilan pa sa mga kalat namin ito. Yung pinagba, pinagbaklasan po ng ating mga materyales, accessories. Ay si Adonis oh. Good morning Adonis. Yan, good morning. Yan, pinapapulido pa natin yun dun sa taas. Tapos dito si Bilog. Good morning Log. Yan, good morning, good morning. Bali ito yung ating nagsilbing uh, pinaka-rafter dito. Yung likod niyan or yung loob niya, nandiyan po yung gutter. Yan, pinapamasilyan pa po natin ng polytop. Then uh, isa sa diskarte para mas maliha yan na makinis. Kung hindi yung lacquer thinner or yung tubig, yan pwede tubig. Okay, ito yung project natin na habang lumilipas ay palinis ng palinis dito sa fourth Project sa Phase four. So abangan din po natin yung ating uh, before and after nito. Tsaka yung ating details regarding sa paggawa nitong bahay. Ayan ah. Palinis na ng palinis. Na-retouch na po yung ating mga gate. Nalagyan na po ng uh, tile grout yung ating mga flooring, na tiles at saka sa poste. Tapos ito, isi-silicone po natin ito mamaya. Nandito, ang linis na oh. O, diba? Yan, palinis na ng palinis. Ngayon, dadalhin ko yung ating picture, mga picture frame na dala po ni client owner na nakaraan. Tapos yung binili ko na acrycolor para dito po yan. Kung hindi ako nakahanap ng bulletin red, tulidin red na lang po yung uh, hinanap ko. Meron pang ibang part dito na pipinturahan po ng kulay mahogany. Yan po yung ating uh, mixture paint para rito sa application ng wall. Ayan na, linis na. Konting retouching pa. Yan si Master Jojo, good morning.
Good morning!
Yan, good morning, good morning. Yadindo, good morning.
Hoy, magandang umaga, bayan!
<laughs> Ayan na. Lahat ng uh, makikita po natin dito. Yan na, uh, iniikot na. Yan na.
Tsaka syempre si Kuya Jun. Nasaan si Kuya Jun? Kuya Jun, good morning!
Good morning, boss. Hello, guys. Good morning.
You know, have a nice day. <laughs>
Have a nice day.
Ano bang uh, ano natin dyan, Kuya?
Okay na to, boss.
Sa shelves, no? Yeah, Q D E.
Full white din ang kulay nito, boss.
Yes, full white. Ang ganda, oh. Wow.
Parang matuwa si Ma'am F C.
Oo. Dito mga karao, sa mga cabinet, may babalikan pa sila Master Batang dito. May mga alignment sila rito. Then konting uh, application ng silicone sealant. Yan, sa kanila po natin yan na pinagagawa kasi mas maganda po yung kamay po nila regarding dun. Tapos dito, may konting kulang na nasa ilalim po ng ating vanity. Yan, konting uh, aayusin na lang. Yan o. Oh. Konting linis na lang to. Wow. Kintab-kintab na. Tapos bukas, nakaschedule po sa atin yung ating uh, cooktop. Bali, nagpapalagay na po sila dyan ng gas tank, regul- regulator at saka uh, gas tank hose. Yan. Napaayos na rin po nila sir and ma'am. Then uh, bukas, naka-schedule po yung uh, ano nito, yung wall frame na ilalagay rito. Wall frame, tapos yung internet, at saka yung T V and T V bracket. Yan. Yan, nakatutok pa rin po tayo rito sa fourth project natin. Linis-linis na. Okay, punta lang tayo rito sa P six. Check natin yung mga ibang kasama natin doon. Uwi tayo sa bahay, dala yung owner pabalik rito para kunin yung ibang mga frame at yung ibang mga gamit po na iniwan ni client owner para rito. Para malagyan na po natin ng plano kung saan ikakabit. Yan. Uh, retouching na lang to. Dito naman tayo sa Phase six. Kahapon nga po pala, uh, na-deliver yung mga tiles dito. Yan, may gutter, may tiles na mga na-deliver po rito. Tapos uh, magpapasikaso pa rin tayo ng gate pass ngayong araw po ng Biyernes. Tapos uh, ipapadeliver natin kung kaya pa para naman po sa trusses dun sa likod ng back extension at saka yung long span roofing. So ito, attendance tayo at saka assignment. Meron pa, kuya? Okay, sige. Tingnan. Ayun, dami pa. Nice, nice. Uh, may mga tira po kasi kami dun sa second project Athena, yung beige color na ginagamit po rito sa facade ng Lumina sa mga walls. Bali, ayun, pinakuha natin kay Kuya Dindo. Nandito si Kuya Richard. Good morning. Ayun. <laughs> Okay, ito yung ginawa ni Kuya Richard. Tapos uh, pinapalitadahan niya na. Yung mismong tiles, yan na po yung magiging uh, guide natin para sa magandang para sa magandang plastering. Sisinsil si Kuya Boy sa taas. <laughs> Ayan, mga metal studs dumating din para sa partition. Yan na. Eh si Ricky, good morning Ricky.
Good morning.
Yan o. Si Ricky po yung gumagawa ng moldura natin. May moldura yan. Tapos dito may extension din tayo ng moldura. Yung ginamit nating um, tiles. Diyan, tiles sa poste. Yan, lalagyan natin po yan. Yan na. Sa taas tayo. Yan. Ayan yung uh, gutter po natin. Tatlo. Bali, point five. Yan na. Eh, si Tam Tam. Good morning, Tam. Ayan. Si Kuya Boy, good morning po. Ayan, good morning, good morning. <laughs> So, ayan, tutuloy lang ni Kuya Boy. Sige po, Kuya Boy. <laughs> Sige. Ayan yung tiles natin. Nandito yung iba. Ayan ah. Dito yung ibang tiles. Ito ang kwarto. Yan ang kwarto po to. Yan, gagawin kwarto yan. Additional na semento. Yan, additional na semento. Ah, uh, water closet nandito na. Tsaka yung uh, vanity. Ayan ah, papalipat natin. Delikado to. Tam, pakilipat ka nung ano, <laughs> basin lavatory. Baka malaglag, mabasag. Ayan. Yung karton na yun, ayun. Yan. Ingatan mo tama, mahal yan. <laughs> Tapos dito kasama na rin yung sa gutter sa harapan ng ano, ng uh, bahay. Yung sa pinaka-roofing. Tapos ito, mga bakal kahapon na dumating. Yan, para dito lang po yan sa harapan ng bahay. Yung gate, saka na lang, yung uh, uh, hard planks, nandun po sa bodega namin. Ayan na. Si Jamil nandito. Good morning, Jamil.
Good morning!
Ayan, bali sa retouching namin dito, may madadamay po ito. Itong part lang ng wall, ito hindi na. Kasi sa contract namin ni client owner, ito lang yung may ipintura, itong extension na ginawa namin dito sa bandang interior. Pero pagdating dito, pag-uusapan pa namin kung ipapatuloy niya po. So ito lang kasi, uh, ito yung inabot ng masilya, tapos wala na po siyang blackout, diretso po siya kasi hanggang doon sa kanto, kaya madadamay na to. Yung ipipintura namin dito, tinge of gray. Yan, dadalhin na rin po natin dito. Ay, si Louie, good morning Louie!
Good morning.
Ayan o. Si Louie nagkakabit ng accessories, shower set, tapos may dala si sir na towel bar. May dala, may dala din po siyang mga shampoo holder para dun sa kanto. So ito, matatapos na, kukumplituhin na lang po yung fittings nito.
Ayan, bali meron pa pong video ito. Yan, bibilin pa natin. Bali, yung mga accessories nga pala rito kay client owner, doon lang tayo sa installation at saka doon sa tiles. Tapos yung dating uh, toilet and toilet dyan, yan, toilet at saka toilet bowl at saka tong uh, vanity, yan, pinabalik lang po ni sir. Yan dati po yung uh, nandyan na. Okay na tayo rito. Yan, alis muna tayo. May kukumpletuhin pang konting uh, gamit. Ang ganda ng weather. Saktong-sakto para sa mga gumagawa rito sa labas. Hindi mainit. Ayan. Okay na to, be.
Okay na lang.
Thank you. Salamat. Okay, mga karagdagan pang accessories doon para sa toilet and bathroom na ginagawa ni Louie. Yung worth of one thousand five hundred forty pa. Yung bidet, supply hose, at saka yung mga angle valve two-way at saka yung one-way. Tara. Yan. Kinuha na natin yung ibang gamit dito. Galing po kay client owner lahat yan. Yung iba, ikakabit po namin sa mga wall. Mga picture frame, wall frame, fire extinguisher. Dumaan pa tayo rito sa ano, hardware. Bili tayo ng extra tinting uh, acricolor pala. Acricolor na Roshena at saka chocolate brown enamel para po doon sa gate. May mga retouching pa tayo doon sa first, uh, sa fourth project. Hirap talaga mag-vlog habang nagmamaneho, no? <laughs> Okay. Tara. Opya.
Handle, handle. Yung stand ba ka pa nasa kaya, kaya, kaya? Handle.
Hindi, dalawang piraso lang naman.
Kasi naman.
Yan. Oh, okay na, yun.
Okay na yan.
Dalawang piraso lang naman siya.
Opo. Napakapalito ng Home Depot. Pag mag-brown ka, damay mo na yan ha, sa pinutol ko kanina.
Yung?
Pinutol ko kanina. Tabi, tabi.
Ang pinutol?
Pinutol ko na ano pa ako. Asa yung pintura niya?
Ayun na yun, sinisilyan ko na yun.
Asa yung pintura nito?
Eh, ayun yung brown.
Dito.
Nandun sa may ano, yung maliit na lata.
Okay, break time muna. Yan, uh, babalik na lang tayo rito mamaya after lunch. Yan, kakabit pa natin yung mga, mga wall frame. Lapit na matapos to.
Bali bukas nga, halos na may kalalagyan na yan bukas. Tapos sa mga mga retouching, magpapapasok po tayo ng linggo. Kung meron pang kinakailangan i-retouch bago natin na tuluyan mai-turnover. Yan, mga ilang minuto, paano na rin po yung tropa. Paalis na rin. Yan, magbe-break na rin po sila. Tara mga karohas, after uh, break time, hapon na naman po. Bale, ito, magbibigay po tayo ng uh, update na dito sa ating mga ongoing project sa Phase six at saka rito sa Phase four. Yan. Yan, binabati ko nga po pala ng uh, happy birthday si Jamilia Kate ngayong uh, March fifteen. Yan, God bless and uh, more birthdays to come pa. Yan, pinababati po siya ni tita niya, Tita Irene Raimundo. Yan, shoutout po. So, bigay muna tayo ng update dito after, after natin dito sa Phase six, punta tayo sa Phase four. Okay, dito muna. Bali, pinalinis ko nga po pala to. Yan, uh, pinapa-segregate natin, pinapa-organize. Tapos pinasako natin yung uh, extra buhangin doon sa dulo. Yan, dito naman na yung gagamitin at saka yung mga graba. Yan, pinapalinis na natin. Tapos naghihintay pa rin po tayo uli sa private pole. Yan, medyo nabitin yung gumagawa po rito. Hindi po natapos. Mukhang may hinihintay sila. Okay, after po makabit yung tiles, ito na nga po pala yung mga poste. Ang uh, pinalitadahan na. Ayan.
Ano mas maganda?
Ayan.
Yung temporary plaster yan.
Tapos dito yung uh, plastering ng moldura at saka sa kabilang side. Ayan. Dati bumibili pa kami nito pero ngayon ginagawa na lang ni, ano, ni Ricky na. <laughs> Uh, marunong si Ricky gumawa. Moldura, moldura. Yan, kahit si Kuya Richard, nagawa rin yan. Eh, sa loob, electrical. Yan, pinagpapatuloy pa rin po ni Kuya, ano, ni Kuya Boy. Ayan. Mga electrical dito.
Anong magkano natin yan? dose na lang.
Dito sa loob.
Dito sa aircon na to, sa baba, dito.
Hindi, Gis to, Gis.
Yes din.
Yun, dose doon na lang.
Yun ang dose, oh.
Ah, doon sa dose.
Sige.
Bubutasin mo yan ah, dyan oh, Kuya, no? Diyan mo na palulusutin.
Yung circle to para dito lang sa gilid.
Oo. Yeah. Ito yung mga tiles materials natin. Baka bukas may pumesto na rito para sa trusses. Para mabubungan to at malagyan ng kisame. Yan kasi yung mga tiles natin nandito na. Hindi tayo makakapag-tiles hanggat wala akong kisame. Mauna yung kisame. Ayan o. Ipalitada na rin po ito.
Napakaangas.
May extra ka na ng boss na wire ng gig.
Meron, meron. Ah, dadalhin ko na lang ho rito bukas. Ah, sige ho.
Para may pag-aalaga mo bukas.
Ah.
Yung fourteen natin wala na.
Sige, magdadala na rin ako dito.
Kahit sa tag-isang kahon na lang, anim.
Sige.
Yung sa labas yan, pare sa design, ano?
Pareha lang ho.
Dito sa kabila.
Aha, sa kabila.
May C C T V ron.
Meron din C C T V rito. Ganun din sa kabila.
May outlet din. Outlet isa.
Aha.
Isang C C T V outlet. Saka may outlet doon.
Aha, dito rin meron.
Sa gilid.
Sa gilid, pati doon sa kabila.
Parehas sa parehas.
Ah, parehang-pareha. Ayan. Kaya gagayahin na lang po yun ni Kuya Boy. Ang kagandahan dito sa ginagawa namin, lahat po yan may ano, may bubong siya. Kaya, kaya kahit maglagay po tayo ng mga outlet dyan, okay lang. Doon kasi ano, open. Tapos sa uh, medyo agwa na lang po doon sa may bandang corner. Okay, dito naman tayo. Yan, tinge of gray. Tinge of gray na ba ito, Mil, o primer lang? Tinge of gray, ayan, tinge of gray. Tinge of gray. Ayan, tinge of gray. Ayan. Ah, dito pa. Eto, naka-tinge of gray na. Yan na yung pinaka-finish niya. Si Louie, nag-start na rito sa pagtatabas po ng mga tiles para sa footstep and riser. Yan. Toilet and bathroom. You know. Oh. Yan. Ito na sa flooring. May bidet. Yung dating ano nga, toilet bowl, yun na lang din yung ginamit namin. Tapos dito yung accessories na lang. Yan. Yung shower, shampoo holder, tapos yung towel rack, yung wall mirror. Yan. Switch na lang. Yan. Okay, doon naman tayo sa phase four. Bibigay ng update. Okay, dito mga ka-row house, uh, yung uh, geometric design na ginawa natin. Tapos nagkabit din po ng mga wall frame, picture frame dito po sa interior. Kung ano po yung mga dala nila client owner. So dito na nagmamasilya si Kuya John at saka dyan na po nagliliya sa may corner. Yan, para yung alikabok, hindi na po pumunta ron. Yan. Retouching, linis. Yan, binuksan natin yung mga ilaw.
Ano, ano? First concern.
Yan. Nakabit na rin yung bulb para sa septic.
Dito, bagyan nakapag uh, tile grout na. Ay, si Master Jojo nag, <laughs> nagmama. Okay, ito yung ating geometric design. Tama no kayo Dindo?
Yes, sir.
Geometric design pa rin ang tawag dito.
Tapos natin ito ng emulsion pag uh, naayos na.
Ayun. So dito mga karo, sa unang pintura nito is sa uh, tool white. Ayan, naka tool white siya. Then uh, ginamitan natin ng masking tape. Nung natanggal yung mga masking tape, nag-iwan po siya ng lining ng tool white. Tapos may three combination color to. Yung light gray, yung dark gray, at saka yung mahogany. Yan yung binigay sa atin na layout ni, uh, ni Sir, ng client owner din natin dito. Ito yung kinalabasan. O, di ba? Wow, ganda rin, no? So sila po yung may plano nito, tapos uh, trinabaho lang natin. Bukas, kapag nalagyan na siya ng emulsion, ipapakabit naman po natin yung ating wall mirror na gawa po din sa aluminum. Yung French type wall mirror na gawa sa aluminum, bali wood finish din yung uh, finish niya. Yan, ang ganda rin dito yung pagka nailagay. Yan. Okay, nagpakabit din po sila client owner ng mga picture frame and wall mirror, uh, picture frame and frame para sa walls. Ayan. Uh. Meron din tayo hindi pinakabit po na rito dahil titingnan muna natin yung, ano, yung T V bracket tsaka yung T V. Kaya meron silang tatlong uh, orasan dito. Yan, bali, dyan yan sa taas. Ayan. Tapos yung altar na pinagawa nila sa atin. Ayan. Yung wall clock. Picture frame. Ayan ah. <laughs> Tsaka wall clock and altar. Ito yung iba. So ito itatanong na lang natin, meron sila. Kaso nga nahirapan ako kung saan ito ilalagay. Yan, tayo na po kasi ni pinag-decide nila kung saan natin ilalagay. Yan, unti na lang to. Attaching paint, bali bukas hintayin po natin yung uh, anak po ni ma'am para mag-guide tayo rito. Meron po yata mga accessories pa na, na dadalhin na rito para mag-guide natin. Yan.